Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this your guest Pabasa Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, bigyan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng Spirit Guides ang ating masagap for today's video. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, so this is something the Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan mo mag-decision dito, no? Kailangan mo gumawa ng actions or gumawa ng isang bagay na alam mo makakatulong for you. Now, there is something, guys, with the Two of Swords. Now, there's a partnership. Nagkakaroon ka ng difficult decision dahil din siguro sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, kung ano man yung mga bagay na meron kayong dalawa. Now, there's a five, seven of Swords, uh, something, a reverse, no? Something na wala na maitatago. No? Parang wala nang uh, maililihim pa. No? Lahat ng mga bagay maibubulgar na. And there's a chariot with something, an action and movement, no? Magkakaroon na ng changes, development, at lahat ng mga kaganapan sa buhay mo ay maaaring magdala sa'yo ng um, something changes, no? And there's an Ace of Wands for a new project, new plans. Dito ang papasok ang mga bagong proyekto, plano, at parating talaga siya, no? Kumbaga, parating na talaga yung pagbabago sa buhay mo, parating din talaga yung mga uh, revelasyon, no? May mga bagay na marireveal ka na dito, kailangan mo lang magdesisyon. Ano yung kailangan mong um, gawin? There's a five of wands, no? May mga, it's either competitors or maaaring magbibigay ng komplikasyon, no? Kumbaga, ganun talaga. Parte to ng suliranin mo sa buhay na kailangan mong lagpasan. What is the Two of Swords? Represent with the Knight of Cups. There's something on the offer, proposal. Now, there's a romantic proposal at the same time. No? May, may offer dito. Some of you may apology din, no? So, kailangan handa ka sa mga offer na to. What is the Two of Cups?
Represent with the Temperance, no? Kumbaga, there's a perfect timing. So, may mga bagay dito, ibinibigay sa'yo at inilalaan sa'yo dahil ayon sa kalooban ng Diyos ay para sa'yo talaga. No? Kaya kailangan marunong ka makapag-coordinate, makipag-usap, makipag, makipag, um, communicate ng maayos, no? So, let's see what is the Seven of Swords in reverse. So, there's an Ace of Swords. See, wala ka na matatago pa. Wala nang maililihim pa dahil there's an Ace of Swords with the mental clarity. Liliwanag at lilinaw na lahat ng mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan. No? Kumbaga naman yung mga gusto mong mangyari, maaaring mangyayari. Ano man yung mga bagay na, um, na ayaw mong, um, malaman ay maaaring malaman pa rin, no? Kumbaga wala ka nang maitatago dito. And there's something, the King of Swords, no? Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Kailangan mo nang kumilos, magdesisyon na itong bagay na to, ayaw mo, sa ayaw mo man sa gusto, pero kailangan mo nang putulin, alisin. Kung ito ay mga bagay na hindi makakas-, hindi makakabuti sa'yo. What is the Ace of Wands? The Ace of Wands represents with the King of Cups. There is a devoted supportive person. Now, some of you, may taong sumusupport at gumagabay talaga sa'yo dito. May taong tumutulong sa'yo na para magkaroon ka ng bagong eksena at bagong simula. What is the Five of Wands? The Five of Wands represents the Ten of Pentacles. Now, magkakaroon ka ng long-term success, long-term investment, financial security. No, meron may mga bagay dyan na maaaring magbigay komplikasyon sa'yo, mag-iingat ka. Na marami kang kakompetensya, marami kang kalaban, maraming taong gustong umagaw ng eksena at kung ano man yung mga bagay na meron ka. Let's see what is additional messages with the Two of Swords and of course the Knight of Cups. Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Now, at the, at the end of the time, mag-harvest ka rin. Now, ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari, mga, mga bagay na gusto mo makuha, makukuha mo yan. No? So, let's see what is additional messages. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming, may paglago at paglakas ng finances dito. Maaari magiging masagana at magiging maganda na pamumuhay mo dito. No? Talagang may pag-ani. No? Mag-ingat ka lang for sharing any information about your finances. No? Dahil may mga tao dyan na hindi natutuwa sa success na tinatamasa mo. What is additional messages? And there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. Talagang matutupad yung mga pangarap mo. Matutupad yun naman yung mga bagay hangarin mo. Wala nang matatago dito. Ano? Kumbaga lahat ng mga bagay na ito malalantad. No, malalaman mo kung ano yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa'yo. And there's a Four of Cups now, just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No? Let's see what is additional messages. And because guys, there's something, the Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. Now, maaaring napapalibutan ka ng toxic, negative. No, but eventually, guys, no, kailangan mo na palayain yung sarili mo no? Mula sa pagkakakulong dyan sa sitwasyon na yan, no? Mukhang pinapaniwala ka na lamang, no? Hindi ka dapat um, nagpapaniwala sa matatalinahagang salita, no? Ma- maaaring binibilog na lang ang ulo mo, no? And this is something the Six of Swords, kailangan mo nang makalaya at makawala dyan. Kasi hindi ka mag-grow, no? Hindi ka magtatagumpay kung mag-i-stay ka sa isang situation na wala kang kasiguraduhan. So let's see what is additional messages. There's a Wheel of Fortune for the outcome, no? Magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo, no? Ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, maaaring aanihin mo na yan, maaaring makukuha mo na yan, no? Dati kasi parang dinidictate ka or sabi naman minamanipula ka ng mga tao sa paligid mo, na pinapaniwala ka na may mga magagandang eksena mangyayari sa'yo, but eventually, there's nothing. What is additional messages? There's a Queen of Pentacles. Now, there's something a good sense pagdating sa entrepreneur. How to manage, how to control, na marunong ka mag-manage ng finances. And of course, pwede ka magnegosyo, pwede ka mag, pwede ka magtayo ng business dito, na pangalagaan at protection mo yung sarili mo. And there's a high five for lesson learned. Matuto ka na from the lessons, no? That you've done, no? May mga nangyari sa'yo from the past na ikaw mismo nakatuklas at nakatunghay, no? Na, na tatunghayan mo lahat ng eksena, no? Na ano man yung mga bagay pagkakamali na nagawa mo ay maaaring maulit-ulit kung hindi ka matututo, no? Kaya kailangan matuto ka sa leksyon. There's a Page of Cups, no? Makinig ka sa iyong intuitions, no? May mga bagay na kailangan mo pakikinggan ng iyong gabay, no? What is additional messages? And there's a the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda takbo ng sitwasyon, magiging maganda takbo ng iyong kapalaran, no? Bibigyan ng positibong pamamaraan, positibong kalalabasan. And kasi sinasabi rin dito, there's a seven of wands that you are being protected. No, no, ibig sabihin dito, maaaring protektado ka na, may protection ka na, maaaring pinoprotection at pinapangalagaan ka ng ating gabay. And there's the lover, especially with your love life, no? Talagang um, maaaring, pino, maaaring ginagabayan kayo with your person. So let's see guys, no? Alamin naman natin ang kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life, and kalusugan. Ito na yon, tunghayan at bulabugin natin. Let's watch this. Okay, for finances and career, so let's see. There is a Knight of Swords. No, it means bibilis na ang takbo ng transactions, communications, no? And development ng iyong negosyo. There's an Ace of Cups na nag-uumapaw na bagong simula, nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamahal at passion mo dyan sa trabaho at negosyo mo. No, maaaring ibibigay at pagkakaloob. The more na gusto mo yung ginagawa mo, the more na magiging maganda takbo nito. And there's the Three of Pentacles, na maraming transactions, maraming mga kliyente, customers kang um, maka, makikilala, makakausap. And there's a Four of Wands by celebration. Some of you guys, no, may mga celebration na magaganap dito. There's a lot of events. No, meron ditong, um, kumbaga, opening, no? May bagong negosyo or bagong uh, branch ka na itatayo. And this is something, guys, with a strength and with a confidence. So, kailangan mo lalakasan ang loob mo. Alisin mo yung pag-aalinlangan at pagdadalawang isip mo. At the same time, there's a Knight of Pentacles with a security. So, maging secure ka sa pagdating sa finances. Pangalagaan mo proteksyonan nito. Ano man yung mga bagay na meron ka, ano man yung mga bagay na, na mahalaga sa'yo ay kailangan mo i-secure. So, it means uh, especially about sa finances, ang negosyo, trabaho. Kung ano man yung mga bagay na nagbibigay sa'yo ng resource of income, pahalagahan mo, proteksyonan mo, pagyabungin mo, no? So, let's see what is additional messages pagdating sa love life. Sa pag-ibig, guys, there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. There's a Seven of Swords, deliver something, um, confusion, maaring naguguluhan ka, maaring nalilito ka, maaring hindi mo alam kung anong gagawin mo about dyan sa pag-ibig na yan. And there's an Ace of Cups, no? Maaring may malaking offer na paparating sa'yo, may kinalaman din about sa finances, but eventually there's a Three of Swords in reverse. Makaka-recover na kayo for financial crisis, for financial difficulties. No, ano man yung mga bagay na pinagdadaanan yung dalawa ng person mo ay maaari ng uh, mapawi at maaari ng maresolba, no? Isa sa nagbibigay stress sa inyo ang tungkol sa pera, no? Maaaring nagigipit kayo, marami kayong bayarin, marami kayong utang. There's a Page of Pentacles, no? Ngayon, maging mautak na kayo, mag-invest na kayo ng, ng wais at mas matalino. Iwasan nyo ang luho, yung mga bagay na alam nyong hindi nyo naman kailangan, no? Yung mga bagay na gusto nyo lang, iwasan nyo yan. There's a Five of Cups, no, for disappointment. No, ngayon parang nagkakaroon na kayo ng disappointment, wala, kumbaga naiisip nyo wala nang improvement and development sa inyong relationship, no? Kumbaga may nagkakaroon ka ng realization, ganon. But definitely, mali lang kayo how to manage and control your relationship and of course, your situation. No? Kung papangalagaan po, protection niyo yung mga bagay na meron kayo, layabong ito. Let's see about naman tayo sa kalusugan nyo. There is something that Empress card for revert, no? Ibabalik ang sigla, gaganda ang kalusugan, no? Magkakaroon kayo ng um, panibagong eksena, no? Mahalin nyo lang yung sarili nyo, alagaan nyo lang yung sarili nyo. And there's a judgment, no? Pinapaalalahanan kayo na this is something a wake-up call. Umiiwas ka na sa mga bagay na bawal sa'yo, especially maaanghang, tigil-tigilan mo na, tantanan mo na. Pakiusap lang, charis. Let's see. And there's an Eight of Wands, no? There's a something of past communication and past moment. Makakatanggap ka ng message and phone call sa'yo kung naghihintay ka ng resulta. No, nagkakaroon kasi ng self-sabotage not because of your action with the Five of Swords. No, dahil din sa mga matiti- matigas kasi ang medyo ang ulo mo. No, kapag bawal, minsan pinipilit mo. No, ngayon, iwasan mo na kapag sinabing tantanan, tantanan.
And let's see. And there's a Hangman. Some of you guys na para kang lutang, balisa, na para kang, um, kumbaga nadidrain, no? You're feeling exhausted. Now, there's an Eight of Cups. No, kailangan mo na talagang iwasan yung mga bisyo, luho mo. No? Kasi isa yan sa nagbibigay stress din sa'yo. No? So, let's see. Mag-proceed na tayo with the magical fairy messages. And there's a lot of advices. And of course, doon ko malalaman guys, no? Kung aabot kayo sa dulo dahil may pick a card tayo. No, pick a card, uh, yes or no. No, pipili ka ng um, sagot doon sa gusto mong itanong. So, it means pwede ka magtanong. Then, of course, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. Pipili ka ng one or two or three. Okay? So, let's watch this. Magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages represent with a let go. May mga bagay na kailangan mo na i-let go. May mga bagay na kailangan mo na pakawalan at bitawan. And you got the power. Na kayang-kaya mong baguhin ito at kayang-kaya mong magtagumpay rito. And this is something of walking away. So may mga bagay na kailangan mo lang i-let go at pakala- pakawalan talaga. Especially yung unhealthy situation. No? Yung unhealthy lifestyle. So let's see what is um Yin and Yang Oracle card. There is something dealing with the earth sign, no? Ace of Taurus, Virgo, Capricorn. So you are also dealing with your own earth sign. No? And of course, this is something I remember. Na may mga bagay na matatandaan ka, may mga bagay na tatatak at may mga bagay na pakakatandaan. There's an awakening, magigising ka sa katotohanan. Mamumulat ka sa lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. And this is something a trigger. No, isa sa mga bagay na nagtitrigger dito, ang katigasan ng iyong ulo. No, iniiwasan, yung mga bagay na dapat mong iwasan, sige, pinilit mo pa. So let's see what is the synchronicity surface and what. And there's a delay. Some of you nakakaranas ka ng delays in every transactions. And there's a shipment, no? There's a something, uh, parang something unexpected moment. And of course, there's something in intuition. Makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo, makinig ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. And there's something communication. Communicate is the key. So, kailangan mo makipag-communicate na maayos, no? Kailangan mo makipag-usap ng um, tama, no? At liwanagin mo, no? Para hindi ka magkamali. So, let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. For Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, represent what? Represent with um, storm. Talaga may unos, no? May pagsubok na dumarating sa inyo ngayon. And there's an intuition, no? Makinig ka sa gut feeling mo dahil hindi ka ililigaw nito. Mataas yung ano mo eh, no? Spiritual um, abilities mo. There's a higher self. And there's a proposal, no? Kumbaga, meron dito commitment. So, some of you magkakaroon ng proposal dito. Maaari may mag meron dito magko-propose, may mag, meron mangyayaring engagement or high level commitment. For angels number represent what?
Angel's number represent with a ten ten. It's up to you. No, nasa sa'yo yung desisyon. No, it's all about you. It's time to put long cherished ideas into actions. You will soon come through in the contact with the appropriate individuals, circumstances, and resources. Eventually, you will experience this joy as well as a brand new opportunities, trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Nasa sa'yo yan, no? Kung magiging kalmado ka ba, kung magmamadali ka, kung magiging urat ka sa eksena, no? Dadaloy din ito, no? Kailangan mo lang dumaan sa tamang proseso. With a Money Move Oracle deck, represent, guys, with a money matter, no? Invest your money wisely. Ito yung sinasabi ko kanina pa, no? Na kailangan mong uh, mag-savings, kailangan maging wise sa paghawak at pag-manage ng pinaghirapan mo. Expense, save, cut costs, resource, plan ahead. Make an informed choice, no? Kung ano man yung mga bagay na kailangan mo lang, yun lang piliin mo, no? Huwag yung gusto mo. What is the part of the light represent what? And there's a fidelity, no? I am devoted to my mind, heart, and will. I honor my soul need and trust in the in the connection to myself. I God and the universe, my commitment, strength, me grounding me in the faith and purpose. So see, kumbaga nandito yung pananampalataya at tiwala mo, malakas ang loob mo, malakas ang uh, paniniwala mo na hindi ka ililigaw ng ating Panginoon. So, kumbaga, keep trusting God and of course, um, keep moving, no? And this is something what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Ito na yon. No? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Alamin at tutuklasin natin. And this is something, guys, putting on a show. No? Some of you guys, no, parang napunta ka sa isang kahihiyan. Napunta kayo sa isang um, hindi magandang eksena with your family. Na parang um, siniraan kayo, no? Pero kailangan mo na i-let go yan, no? It's a something a negative um, energy, no? Baka i-attract nyo lang yan, lalo pang hindi maging maganda ang sitwasyon, no? Umiwas kayo sa mga ganyan. May mga pagsubok talagang ganyan, no? Talaga mapapahiya ka or may mga taong um, ilalagay ka sa kasadlakan ng kahihiyan, but eventually, ikaw yung mismong gagawa ng paraan para makalaya ka dyan. Kaya sinasabi na let go, walking away, and it's up to you. Nasa sayo yan kung paano mo papalayain at hahayaan na lang na mangyari yung mga bagay na dapat mangyari. And there's something a shadow work, represent what? The shadow work represent with um, shedding illusions, no? Reality and honesty and self-love. So see, sa mundong ginagalawan mo, kailangan mo maging totoo at maging tapat sa sarili mo. Mahalin sarili mo. The first step is awareness. And the second is acceptance. Ganun talaga. Mag-iingat ka lang.
No, may mga bagay talaga sa buhay natin na ganun talaga yung mga tao sa paligid, no? Kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng mga tao ay magugustuhan ka at hindi lahat ng mga tao ay mga papabor sa'yo, no? Don't please anyone para lang tanggapin ka. Tandaan mo yan. What is the clarifying for love situation? Let's see, guys. And of course, there is something, uh, shard of love. Past trauma leaves scars. Take time to heal yourself. No? Ibig sabihin dito, may mga bagay na nagbigay trauma sa'yo sa nakaraan, nagbigay sugat sa'yo sa nakaraan, but eventually, ikaw mismo ang maghihilom sa sarili mong mga sugat. No? Kung itong mga bagay na ito ibabalik at ibabalik mo, mananariwa at mananariwa ito. Kung ikaw itong bagay na ito ay kailangan mong gamutin at hilumin sa sarili mo, at kailangan mong palayain yung mga dulot na nakaraan mo, makaka-recover ka at unti-unti na magiging, um, lam, ah, magiging ano to, magiging peklat na lang ng nakaraan. Ganon. Kumbaga, history na lang siya, no? Wag mo lang pilit pang ungkatin kasi masusugatan ka ulit. What is the clarifying for life situation? And this is something na doing drugs. No? Some of you guys, no, kung uminom ka ng something na mga gamot, no, iwasan mo kasi parang nagiging ano ka dito, hyper. Or maaaring, uh, kumbaga mataas ang dosage na ng mga iniinom mo, baka naka, hindi na nakakabuti sa'yo. And embrace solitude. Reflect deeply for survival. Keep your mind open to answer. Reveal lessons in the quiet for introspections. No? See? Kailangan mo tanggapin yung mga bagay na nangyari sa'yo sa kasalukuyan at kailangan mo tanggapin yung um, leksyon na dulot na nakaraan, no? Kumbaga may mga bagay dito na maaring malala, malalim na pinanggagaling, pinanggagalingan pero makakasurvive ka sa sitwasyon na kinasasadlakan. Magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa ginagawa mo, magiging maganda ang takbo ng eksena mo, no? At gaganda rin ang kalagayan mo. So let's see, what is the yes or no pick a card? Let's proceed tayo. So let's watch this. Pick a card, yes or no. Pick a card, yes or no. Let's see. So guys, nag-isip na kayo ng questions nyo regarding sa kung anong gusto nyo itanong. Ito na yon. Umpisahan na natin yung pumili ng number one. Sino ba ang pumili ng number one sa sagot na to? Ito na yon. Okay, there is a no. You can fake it now. What glitters isn't gold. No? Ibig sabihin nito, hindi mo mapepeke kung ano man yung mga bagay na nakikita mo sa ngayon. No? Huwag mong hayaan na, kumbaga, uh, mag-pretend ka or para magsinungaling ka para lang maging maganda sitwasyon mo. No? Kahit anong gawin mo, kumbaga, hindi yan magiging maayos kung ikaw ay, um, kumbaga, pipilitin mo. No? Or, uh, kumbaga, magsisinungaling ka. No? Kaya kailangan maging totoo ka. Wag na wag kang gagawa ng isang bagay na alam mong kakainin mo rin at the end of the time.
So let's see what is additional messages with a number two. And there's a no, feeling out of the sync, not compatible, compatible with you. Dahil ibig sabihin, hindi para sa'yo, na huwag mo ipilit. May mga bagay na para sa'yo, may mga bagay na hindi para sa'yo, huwag mo siyang pinipilit na makuha. No? And there's something I know again. Grinding your gears, working too hard on it. No? Kahit na pilipitin mo isang bagay, hindi mo makukuha yan. No? Kahit na, kumbaga, kung ito ay hindi mo pinaghirapan at ito yung bagay na to na pilit mo pa rin kinukuha ay um, dapat um, maniniwala ka na ayon sa kalooban ng Diyos ay ibibigay sa'yo. No? Kasi may mga bagay dito na minsan ano eh, pinipilit na lang natin kahit na alam natin sira na. No? Kahit na alam natin na hindi na dapat. So guys, this is a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.